Kilalanin natin kung sino nga ba si Christopher Bariou na bagong boyfriend ni Nadine Lustre. Siya ay isang French-Filipino businessman na nakabase ngayon sa Siargao. Isa din siyang professional surfer at entrepreneur mula sa Paris. Matatandaan na noon ay talaga namang madalas magpunta si Nadine Lustre sa Siargao. At doon nga ay nagkakilala ang dalawa sa pamamagitan ng mga common friends nila. Matagal din bago nakatagpo si Nadine Lustre ng kapalit ni James Reid sa puso niya. Pansamantala din munang nagpahinga sa showbiz si Nadine. Samantalang matatandaan din na minsang napabalita ang kanyang boyfriend na si Chris sa dahilan ng ito ay nagkaroon noon ng sakit na lymphoma cancer. At ngayon nga ay cancer-free na ito matapos sumailalim sa chemotherapy. Talaga namang bakas sa mga mata ni Nadine Lustre ang kasiyahan sa puso niya at totally moved on na siya sa naging hiwalayan nila ng kanyang dating boyfriend na si James Reid. Mababanaag din sa mga ngiti ni Nadine na sobrang mahal din niya si Christopher. Tila kapansin-pansin din na sobrang mahal din ni Christopher itong si Nadine at talagang supportive siya sa mga ginagawa ni Nadine. Samantala, narito naman ang ibang larawan at video ni Nadine kung saan ay makikita mo talaga na masaya siya ngayon sa estado ng kanyang love life.